Isang mapagpalang umaga sa atin lahat mga ka-idol. So, ito na naman po si Boy Gala Juan. So, meron akong suki dito na nakaramihan dinadayo ng mga tao. Ah, mura na yung pa yung palabok nila at more toppings at abot kaya sa bulsa sa mahalagang twenty-five pesos na mga ka-idol. So, tara puntahan natin. Let's go. So, ito yung sinasabi ko mga ka-idol, dinadayo ng mga, ng mga tropa natin. So, mura na, busog ka pa sa halagang twenty-five pesos. So, ito yung sinasabi ko mga ka-idol. Yan.
Mami.
More on toppings, may chicharon na, sibuyas, bawang. Ayan o. Ah, tapos yung sauce hindi gaano makaalat, tama-tama lang ang timpla. At saka, saka mo, ah, katamtaman lang mga ka-idol. So meron din sila ng, ah, tinatawag na mami. Kaya mga ka-idol, masarap po yung ano nila dito. Tapos meron din sila ng, ah, siomai, yan mga ka-idol. So tara, tikman natin mga ka-idol. Sa halagang twenty-five pesos lang. Ah, pasintabi dyan sa mga ah, nagtitinda din ng ganito. Pero alam ko hindi lahat pare-pare-pareho ang timpla at lasa. Okay, thank you and God bless all. Tikman natin mga ka-idol. Tara, let's go. Yan mga ka-idol, oh. So, shout out dyan sa lahat ng mga vendors na naghahanap buhay na maayos dyan. Okay. At saka meron din silang siomai, malalaki po. Ayan.
Akin te, dalawang palabok, isang mami.
Okay. So, naghihintay pa ako ng order ko mga ka-idol. Yummy.
Ikaw? Hindi.
Tara, let's go. Ah, morning uh, mga ka-idol. Kaso walang pangalan yung ano nila, pero pag sinabi Aling Teresa, ayan na po. Oh. So halagang twenty-five pesos na, naka-prepare na.
Mami, palabok.
Ayan. May mami palabok. Ayan. Shout out dyan sa mga naghahanap buhay ng mga vendors dyan dito sa palengke na walang inaapakan, kundi simpleng mamamayan lang. Okay? Mahalaga ay pag, ma pag maabot sa kayang bulsa kay.
Pangmasang.
So, so hindi ko nakakainin mga ka-idol, doon ko na sa bahay. Ayan. Kasi sobra wala nang mga ano ng upuan. So tara, let's go mga ka-idol.
So ayan, ang dami-daming dumadayo dito mga ka-idol. Dito kay Aling Teresa, ayan. Ayan, no? Nakapila pa yan. Kaya doon ko na sa bahay kakainin kasi siksikan na ang kanilang pwesto mga ka-idol. So tara, let's go. Kainin ko na ito. Habat hanggat mainit pa, okay? Tara, God bless po. So ito na yung order ko galing kay Nanay Teresa sa Palabok. Hang, hamba, hanggat mainit pa. <laughs> Doon ko na sa bahay kunin yan. Kasi wala nang upuan, uh, nagsiksikan na kami. Baka magkapalit-palit na kami ng ulam. Okay? Thank you and God bless. Tara, let's go. Tara mga ka-idol, hanggat uh, mainit pa, dala, ayan na yung order ko. So sa bahay na natin kainin kasi wala nang upuan uli. Tara, let's go. So ito na mga ka-idol, mga ka-lords. Yan, nilagay ko na. Yan. So mikos-mikos muna natin para yung lasa at yung sauce ay magkahalo. At may lasang kalamansi na po yan. Yan. Tikman na natin. Ito na mga ka-idol, yung galing palengke na pinag uh, dinudumog ng mga tao. Uh, sa halagang twenty-five pesos, mura na dahil more on toppings at saka yung sauce sabi nila uh, malasa at tama-tama ang timpla. So okay, let's go. Ang sauce masasabi ko, hindi maasim o hindi maalat. Ah, uh, uh, tama lang ang ingredients at saka katamtaman lang para sa akin. Okay. So merong iba kasi dyan na uh, uh, hindi pare-pareha ang kumbaga sa panlasa o di kaya sa pantimpla. Okay. So kaya nilagyan ko na rin ng kalamansi kaya medyo maasim yan. So meron namang iba dyan hindi mahilig sa ma sa may kalamansi. So ito pa mga ka-idol. Sarap talaga. Promise. Mm. Shout out dyan sa lahat ng kumakain dyan sa uh, sa may mga palengke kaya pala dinadayo. So wala akong masabi, one hundred percent. So yun lang mga kagala at isang mapagpalang maulan uli sa atin lahat. So ito po si Boy Gala one. So nagsasabi na God bless, pagpalain tayo ng may kapal. So kung ano meron, tanggapin at At least kahit papano, na more blessing para sa atin lahat. At lagi tayo manalangin kahit anong gaano kahirap sa buhay. Yan ang paalala ko. Yan din ang sekreto ko mga ka-idol. Okay? Thank you and God bless. So, please like and share uh, mga kagala sa mga bagong update ng video. At please click uh, the notification bell sa mga update ng mga video. Okay? Sa mga susunod na kabanata. Thank you at maraming salamat. Bye! God bless po. Yummy. Thank you and God bless po. Oh, may pa. <laughs> Umabol pa siya ka. <laughs> Ka-idol, yun, umupo po talaga siya, oh. Hmm. <laughs> Nan ako. Hello mga ka-idol, thank you at maraming salamat. God bless. Ano to eh? Hindi ka pwede dito kasi maraming sauce. Okay? Yun lang mga ka-idol. Thank you and God bless. Bye.